Panalangin ng may sakit sa mahal na Birhen ng Lourdes. Birheng Maria, Ina ng Awa, buong tiwala kong ibinaling sa iyo ang aking taos-pusong tingin. Nagtitiwala ako na sasamahan mo ako sa aking mga pagsubok, tulad ng pagsuporta mo kay Hesus, iyong anak, sa kanyang paglalakbay sa Kalbaryo. Kapag napakabigat ng aking mga pasanin, bigyan mo ako ng lakas upang dalhin ang mga ito at tulungan akong manatiling matatag. Birheng Maria, aming Ina, ipanalangin mo ako at ang lahat ng nagpapakita sa akin ng kanilang pagmamahal. Sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, naway punuin kami ni Hesus, iyong anak ng kanyang kapayapaan at suportahan kami sa pag-asa. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Hesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.